Hello mga kalalabs! May panibagong tips na naman po akong isi-share sa inyo. Pero bago natin tutunghayan yan, kung kayo po ay baguhan dito sa aking page na ito, please don't forget to follow me. At pakikalat lang please nitong topic natin mga kalalabs, kung kayo po ay digital creator or kayo po ay mga vlogger at may malasakit sa ating kapwa content creator, at sana naman ay pakinggan nyo po ito. Bawal i-upload na videos. Hindi para sa iyo ang mga suggested ni Meta. Mga kalalabs, kung ikaw po ay isang content creator at nangangarap talagang ma-monetize or ma-onboard sa inyo ang ads on Reels, please lang, wag na wag po ninyong labagin ang prohibited formats ni Meta. Dahil sabi ko nga sa inyo, ito po ay hindi ma-monetize. Kung ayaw nyo pong makinig, ako po, hindi ako nagmamagaling, kundi may malasakit po ako sa inyo sa pagre-reels nyo ng paulit-ulit ilang beses sa isang araw. Hindi pa rin po kayo ma-monetize nang dahil po sa pag-a-upload nyo po ng mga hindi ma-monetize sa Reels. Kahit si Meta po ang nagsuggest niyan, katulad ng isang kong content creator, "Ma'am, si Meta na po nagsasuggest sa amin nito na gawin pong Reels." So mga kalalabs, ito pong sinasuggest sa atin ni Meta, balikan nyo po nung hindi pa po kayo mga nagto-turn on ng professional mode or wala pa kayo mga page. Ito po ay general talaga sa atin na binibigay sa atin ni Meta. Nagsasuggest siya ng ganyan, either creator ka man o hindi. Ang sabi ko, general. So, hindi dapat natin labagin ang prohibited formats kapag tayo po ay mga content creator na para mas madaling ma-onboard sa atin ang in-stream ads. Katulad na lang po ng sinasabi ko palagi mga kalalabs, marami pa rin po akong mga followers na masasayang lang talagang efforts nyo dyan kapag kayo po ay nag-upload ng mga static video. Anong static video? Ito po siyang photo na nilagyan lang po nyo ng video, tapos no motion. Hindi gumagalaw. Hindi po ito reels mga kalalabs. Kumbaga, kung gusto nyo talagang i-upload yan, as photo, not as a reels. Kung gusto nyo ng mga may engagement. So mga kalalabs, katulad lang din pag-upload natin ng mga pictures, sinasuggest sa atin, gawin po nating reels. Yes mga kalalabs, dahil sabi ko nga, ito ay general. Either content creator ka man o hindi. Mas mainam na lang kung hindi ka content creator dahil you can do what you want na i-upload nyo sa Reels. Pero dahil ikaw po ay content creator, nangangarap ka na magkaroon ng ads on Reels, nangangarap na magkaroon na ma-monetize, at nangangarap na magkaroon ng extra income. Kaya please, kung gusto nyo talaga ma-monetize, iwasan nyo po ang mga 6 prohibited formats ni Meta. Pag-aralan nyo po ang 6 na yan para mas mabilis kayong ma-invite dito sa ads on Reels or kaya ma-monetize dito sa Meta World. So, yun lang po ang topic natin for today, mga bawal i-upload na hindi para sa'yo ang suggested ni Meta. Thank you for watching.